Hi guys! Welcome back to my channel. Andito ako sa Maribojoc, Bohol. Andito ako sa harapan ng simbahan, guys. Ayan ang simbahan ng Maribojoc, guys. Ay, nako. Tanghaling tapat, guys. Nakita mo, nakapayong pa ako. Ayan. Sinishare ko lang sa inyo, guys, yung ating paligid. Ayun yung tennis court. Ayun yung bahay namin. Ayun. Ayan. Tapos ito yung mini park. Ayan, oh. Nandito kami nagpapahangin. Ayan, kita nyo naman ang view, di ba? Ang ganda. Tapos, ito yung ano, park dito sa gilid ng simbahan. Ayan, kita nyo. Ayan, dating lumang school yan. Private school. SVI yan. Ayan. So, ito yung mga halaman, guys. Kita nyo naman yung mga halaman, guys. Very nice flowers here sa park. Diba, guys, ang ganda. Diba, ang ganda. Super ganda. Ganito ang gusto kong halaman. Ayan. Ito ang alas 12 ng tanghali, guys. Andito ko sa labas. Eh, gusto kong makita ninyo yung walang tao talaga. Kita nyo yung gaano kaganda dito sa aming plaza. Ito yung plaza natin dito namamasyal. Ayan. Ayan. Tapos ayan yung mga bulaklak niya, oh. Ayan, oh. Oh, di ba ang ganda? Tapos doon, ayun yung bahay namin, guys, ayun. Tapos ito yung ano, grotto. May munti kaming grotto dito, ayan. Ang hangin, super mahangin. Ayan. Dito. Dito ako nagpapahinga, guys. Dito ako nagmumuni-muni sa hapon. Yan, uupo ako dyan. Ayan. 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 Kita nyo yung mga puno dito. Ayan, guys, oh. Oh, gaganda. Tas daanan ng mga sasakyan dito.